Dating karelasyon noon ni Coco, na si Katherine Luna umamin nagpa-D N A test sa anak niya kay Coco. At ibang-iba na ang hitsura ng dating sexy star na si Katherine Luna na nag-claim noon na nabuntis ni Coco Martin, nung nagkatambal sila sa isang indie film. Pero napatunayan sa D N A na hindi totoo ang mga sinasabi niya. Sa vlog ni Julius Babao, inamin nito in a nutshell, na ang akala niya ay si Coco ang ama nung nabuntis siya, na in all fairness nang sabihin daw niya na baka ang aktor ang ama, bumili pa raw ito ng crib bago siya nanganak. Hanggang ipanganak na niya si Nicole at habang lumalaki na ang baby, dito raw niya naramdaman na parang hindi si Coco ang ama. Siyempre, nanay ako, bilang nanay, makikita mo yung mukha eh, parang hindi niya kamukha, parang nag-iiba yung mukha ni Nicole. Tapos nabuo sa isip ko na, doon na ako na ano na hindi, hindi siya ang ama, ang hirap na lang bawiin, alam mo kung bakit, unang-una, merong bata eh, anak ko kasi yung pinag-uusapan eh, pagbabalik tanaw ni Katherine. Hanggang hindi na raw sila nagkita pa ni Coco, pero nung nakapanganak siya, nakukuha-kuha pa raw ni Coco ang bata at doon na ito napa-D N A na ang resulta nga raw ay negatibo. Kaya't nagkaalaman din ng katotohanan, bagamat nalaman daw niyang tinanggap ng kanyang ina ang binigay na pera ng aktor. Pero ito, nililinaw ko ha, nung pagkapanganak ko, wala maski piso akong hininging pera, hindi ako nanghingi sa kanya ng pera, hindi rin siya nagbigay ng pera, maski piso, maski kusing, hindi. Sa huli ay sinabi niyang hiyang-hiya siya sa aktor. Sobrang hiyang-hiya ako, kung ano man yung mga nasabi ko dati, sana, balang araw, mapatawad mo ako, mensahe niya sa dating boyfriend. Dagdag pa niya, sorry, kasi nagkamali ako, dala ng kabataan, dala ng mga maling nagawa ko noon, pati ikaw, nagulo yung buhay mo, humihingi ako ng dispensa, sana mapatawad mo ako balang araw, dagdag pa ng sexy star na may mga napanalunan ding award that time. Matatanda ang nabigyan siya ng big break nang maging bida siya sa pelikulang Babae sa Breakwater kung saan ay tatlong beses siyang hinirang na Best Actress sa iba't ibang award-giving bodies. Pero biglang nabuntis noon kaya nawala rin ang career. Hindi noon nagsalita si Coco, tulungan kaya siya ng aktor? Samantala, former actress Katherine Luna breaks silence on alleged love child with Coco Martin, hindi ko intensyon na guluhin yung buhay niya noon. In an interview with Julius Babao on his YouTube channel, Julius Babao Unplugged, Katherine, who left show business nine years prior, discussed for the first time the twenty fourteen D N A test confirming Coco's non-paternity. She also addressed her four-year imprisonment for drug-related offenses alongside her former partner. Katherine initially believed Coco was her daughter Nicole's father because she recognized a resemblance to the latter in the child, now twenty years old. Nung nilabas ko si Nicole, dumalaw siya, tumindi yung hinala ko nung binuhat niya si Nicole tapos ang sabi niya, "Kat, nakikita ko yung picture ko nung bata ako," Katherine said, highlighting that she and Coco developed their romantic feelings with each other when they starred together in the film, Pagkagat ng Dilim. However, in the middle of their blossoming relationship, there was another guy with whom Katherine spent the night.
After three months, nabalitaan kong buntis ako, pero siya, Coco Martin, lang pumasok sa isip ko. That time alanganin din ako pero feeling ko lang na baka siya, kasi yung isa, isang beses lang yun. Bago ako manganak, bumili si Coco ng crib, binigyan niya ata ako ng dalawampung libo at binilhan niya ng gamit si Nicole. Natutuwa ako na malay mo naman, tapos nung pinanganak ko si Nicole doon talaga ako nag-assume na nung sinabi niya na picture niya ang nakikita niya kay Nicole, she added. Nonetheless, Kathryn emphasized that throughout the issue, she never asked for money from Coco. Hindi ako nanghingi ng pera, hindi rin siya nagbigay ng pera, miski piso, miski singko wala. She continued, hindi ko ginawang pagkakitaan ng anak ko, hindi ako tumanggap, wala akong tinanggap na pera sa kanya simula nung lumabas si Nicole at wala rin siyang binigay na pera. Kathryn thought Coco wasn't Nicole's father when Nicole's appearance began to change around age three. Ang hirap bawiin, kasi unang-una mayroong bata, she implied, adding that since this incident she kept mum about the issue. Kathryn then narrated how Coco discovered that he was not Nicole's father. According to Kathryn, Coco went straight to her mother, where Nicole was taken care of, as the former wanted to be with the child and reach out. Wala nga siyang kinenwento, the former actress said, referring to her mom, kinuha ko si Nicole sa puder ni mama, kaya ko tinatago at nilalayo yung bata kasi ayokong dumating yung panahon o araw na sabihin na pinerahan, kumuha lang yan ng pera tapos hindi naman pala anak kasi nararamdaman ko na nga na hindi, si Coco ang ama. Hindi ko lang alam kung paano sasabihin sa kanya kasi pinangungunahan ako ng hiya, gusto ko lang bumaba yung issue, she explained. Luna says that she chose to stay away from the scene because she felt embarrassed, unsure of how to admit her mistake without being judged by others, and, at the same time, did not want her child to be affected. She explained that it was difficult for her to take back her words. Pinili ko na lang mawala sa eksena kasi nahihiya ako, kasi hindi ko alam kung paano ko sasabihin na nagkamali ako na hindi ko alam kung paano yung hindi ako mahuhusgahan ng tao at the same time na hindi maaapektuhan yung anak ko. She continued, mahirap bawiin yung salita lalo na parang pinanindigan mo nung una. Ultimately, she clarified that she never intended to mess up Coco's life. Reflecting on her past, Kathryn admitted she was young and easily believed in rumors. In the end, she decided to hide and remain silent. Hindi ko intensyon na guluhin yung buhay niya noon, bata pa ako, madali akong maniwala sa sabi-sabi. During a May eighteenth, twenty fourteen interview on The Buzz with Boy Abunda, Coco denied paternity of Kathryn's child, stated he'd known Nicole for eight years, and affirmed he had no relationship with Kathryn. Noong time na sinabi niya sa akin na nagdadalang tao siya, hindi ako nagtanong na parang akin ba to, ang sabi ko sa kanya, ano ang gagawin natin, ano ang pwede kong maitulong ko sa'yo, kasi, wala kaming relasyon, Coco said.
Coco stated that his background of being in a broken family urged him to take good care of Katherine while she was pregnant. Ayokong maranasan ng magiging anak ko ang naranasan ko. Pinayagan siya ng mommy ni Katherine na magpa-D N A test kay Nicole, nang matuklasan na hindi siya ang biological father ng bata. Inamin ni Coco noon na nasaktan siya sa mararamdaman ng bata. Si Katherine ay isang multi-awarded na aktres na naging tanyag sa kanyang papel sa two thousand three na pelikulang Babae sa Breakwater. Nagkamit siya ng iba't ibang parangal sa pamamagitan ng pelikulang ito, kabilang ang Best Actress sa two thousand four Cine Manila International Film Festival at two thousand four Singapore International Film Festival. Nakamit din niya ang Best Actress Award para sa parehong pelikula sa Brazil Independent Film Festival two thousand four, magkasama sina Katherine at Coco sa iba't ibang hit indie films gaya ng Masahista, two thousand five, at Immoral, two thousand eight. Samantala, kasalukuyang nasa relasyon ni Coco noon ang bida ng Saving Grace na si Julia Montes. Para po sa mga balita sa ating bansa, huwag po kalimutan mag-subscribe at like na rin po. Salamat po.